Guys, hello! Good morning ulit. It's Saturday! So tara, magligpit tayo ng ating mga labahin. Ayun guys, magliligpit tayo ng ating mga labahin. Ito, ang daming labahin. Kaya kunan natin ng ano, kunan natin ng cover yung ating bed. Siyempre yung ating mga towel-towel dyan. Para labhan, labag-laba-laba tayo. Kailangan na nating labhan yung ating bedsheet. Maglaba tayo. Maglaba-laba ang ating kumot. Labhan natin. Yan, huhubaran na natin yung ating mga kailangan hubaran. Kasi maano na sila. One week na, kailangan mag, mag ano na tayo. Hubaran natin yung ating mga, ito yung ginagamit natin pag natulog tayo. Ayan. Tapos syempre kasama yung, tanggalin natin to, lalaban natin to. Tara! Batya, batya ba to? Isang basket yung aking lalaban today. Kaya tara tara, maglaban na naman ulit tayo sa Poso. Ayun guys, nilunod na natin yung ating labahin dyan. Hintayin natin yung fifteen minutes. Beka naman sharp. Sharp yung ating gagamitin. Basta gustong gusto ko naglalaba dito. Mga pang, pang ano ko lang naman yan guys. Pang pambahay. Tapos kasi gusto ko siyang ini-spin. Gusto ko siyang dinadryer kasi para yung fab ko niya nagsistay lang. Doon tayo guys magbabanlaw. Yan, doon. Guys, dito naman, dito tayo maglalaba ng ating uniform. Hindi ko siya guys, ah, inaano, hindi ko siya, tawag dito, ah, winawashing, <laughs> nawala na ako. Kasi, pangit yung uniform natin pag winashing. Tapos, syempre, yung mga lingeries natin, dito natin lalabhan yan. Dito ay, dito ay, yan, dyan. Alright? Inunahan ko naglaba yung ating lingeries na iba eh. Kaya, ano tayo? Konti na lang yan. Every maligo kasi ako nilalaban ko na agad. Saglit lang guys. Ayan guys, maglaba muna tayo ng lingeries natin. Actually, ano to eh. Nalaban ko na din ito. Ulitin na lang natin.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I Guess I'll never know. You don't wanna tell me now. I guess I'll never know.
Ilagay na natin yung ating pinaglabahan dito. <laughs> Old school yung ating pagbaba, paglalaba eh. Rice, ano lang, uh, washing, then babanlawan natin dun sa poso, then tsaka natin ida-dryer dito. Wala na natira, kaya mag-prepare na tayo ng ating babanlawan. And guys, kung nakita nyo, meron ng batya. Meron ng batya doon. Dagdagan na lang natin. Ayun na, ready. Kasi para ano, tatlong banlawan tapos isang babadan. Okay? Magposo-poso na tayo. Tingnan nyo. Ganun lang.
Ayan, and we're ready sa pagbabanlaw. Kukunin ko pa pala yung aking upuan. Wala akong laundry stool dito. Saglit! Makikira muna tayo kay nanay ng laundry stool natin. <laughs> Sagabal ba ako sa Poso? Wala akong magandang mapagpwestuhan eh. Ano ba? Okay na ba? <laughs> Ang pangit kasi ng aking pwesto ba? Tingnan natin kung ano siya. Ito type natin ba?
Lagyan na natin to guys ng ano. Lagyan na natin to ng tubig. Yung last na na batya para paglagyan ng ating laundry. Ano ba yun? Fabcon. Yun yung natitirang batya. Yun yung lalagyan natin ng Fabcon. So guys, ibabad natin to for uh, five minutes na. Pwede na tayo mag-spin. <sighs> Medyo pagod nga. Isang problema lang natin, mamaya pag nagsampa tayo, kulang yung ating hanger. <laughs> Isalang na natin sa spinner yung ating pinagbabara ng fab conditioner. Kita ba, guys? Kita ba? Ating labahin. Tapos na tayo. Sasampay natin. Ito tayo magsasampay muna. Saglit lang ah. Magsasampay tayo. Ito lang yung ating hanger. Pagkasyahin na lang natin yung hanger natin. Hindi siya kasya sa ating hanger. Yes. Diyan muna, tapos ililipat ko lang siya. Yung sa labas. Ako kasi. Kung sa aking bag.
So guys, yung mga ano na yan, ililipat natin yan doon sa labas. Okay?
Ililipat natin ito lahat sa labas. Kaya guys, lipat natin to. Hello, Yasi and James. Yan siya. Tingnan nyo si Yasi and si James. Doon tayo magsasampay. <laughs> Kukulit ng mga asong ito. Ayan na guys, tapos na ako. Nakita nyo, ang dami-daming labahin. Ayan. Pero sa akin, konti lang dyan. Ako lang yung nagbilad sa init ng mga labahin ni nanay. So, ayan na siya. Ayan, yan, yan, na, na. And guys, thank you for watching. Mainit na. Mangingitim na si Iam Pingping. Ay. Ayan, o, ang iingay. Say hi! Yasi and si James. Ayan. Andito sila sa likod, guys. Dito sila nagsistay. Guys, again, thank you for watching. Bye-bye.